Ah, maghapunan na tayo, mga idol. Kay murag gutom naman. Among mga idol, oh.
Tanda ito, tanda. Ito
Dilis.
Ayan, may kanin, oh.
Kanin kami tayo, idol, oh.
Ayun.
Paksiw na
Pachi, pachi.
galunggong.
Uy, daddy.
Tapos sabaw munggo. May sabaw kog munggo, mga idol. Akong gisubak yung kuan, mackerel ba, mackerel. Mackerel. Oh, mackerel sardine. Mackerel sardines ba yan? Yung ganon. Mackerel, mackerel.
Uy, ito, ito, ito.
Kasi mabango yung mackerel sa ano. So, wala naman, mga idol. Nasa ka ng kaldero na, oh. Oh, yan, oh. Mackerel. Yan luto, idol. Daming kanin. Thank you, mga idol. Kain na tayo.